Hila, hila. Yan. Mas mahaba na yung ano. Mas naka-slant.
Lapad na siya rin, hindi na ko siya. Yan lang, sir.
Tapos naka-welding na. At least ganda. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Tumawag na yung kolong-kolong. Palitan natin ng gas daw yan.
Hindi ako may screw ka sana.
Ha?
Drain muna. Drain muna sana dito.
Oh, ito yung motor nila. Ma-drain, tapos papalitan.
Oo. Ah.
Hirap ka kaya no, kay Papayam ng screw. Para mapalitan na, ma-drain natin. Kasi stock up talaga ito eh. Ito po yung motor oh. Malalagyan natin. Macho, Rusi. Kabayat na eh.
Ito yung stand.
Napaandar nila ka. Sinuchoke muna nila yan eh. Nagtubig na daw yung ano. Wala pang battery ata. Kailangan din. Grabe pala eh. Oh.
Ano yan eh?
Ah, bakit? Parang gusto mo sa mainit ah.
Tatagalin mo na.
Hayaan mo na din, matutuyo din yan.
Diyan na lang.
Oo.
Drain niya muna dito. Wala man laking kaya na. Saan? At wala mo, malabo yung battery. Pwede nilang guma.
Baka hindi na nga gumagana yung battery na yan.
Hindi na kuya.
Pero may starter sigurado to, no?
Oo, kuya, meron na.
Meron naman yan, hindi naman.
Ay, screw.
Yan, hindi na mapaandar, hilahin na lang daw. Sinong sasakay dito? Ako, makikiangkas din lang dito. <laughs>
Sige.
Ayan oh. Ito, ewan ko lang kung di mahila ito.
Sige, ako na dito.
Baka kayong hinihila nito. Kaya ba dyan? O hindi kaya maano yan, ano?
Kuya.
Bo, mahina dyan eh.
Ay, ito ang ano.
Oo.
Ito pare kaya makablo.
Dito na. Kaya doon, di ba doon maganda? Kaya dyan. Yan.
Papayos natin to kay Junjun. Pagagandahin niya yan.
Yeah.
Okay. Uy, ikaw na ba magmaneho, Bo? Ito na ako sa loob. Tagal-tagal ko nang hindi nasakyan to sa loob eh. Ay. Ah. Oh. <laughs> Hila-hila ang motor. Tama nga, kasi kailan ba ako pumunta doon? Na linggo din yata, no? Hanggang isang linggo daw. Kaya lang ito maganda, oh. Ito naka-welding siya. Yan, oh. Yun, iniribit lang. Pero kaya naman gawa na ng paraan ni John John siguro. Hila-hila. Hindi talaga mapaandar. Ah, barado daw yung karburador. Di tumutulo. Stock up yun. Almost more than 2 months din pong nakapahinga kasi nakalagay lang doon sa gilid. Yun. Ano natin ang konti. Paayos. Karburador, sira. Palit na rin tayo ng battery. Ah, wala na. Naubusan na kayo ng belt.
Oh. Wala, pwede na to.
DIY.
Matibay pa na to.
<laughs>
Wala nang belt eh.
Mas maganda tong battery na to.
Oh, maganda yan.
Ha?
Yun ang recommended ngayon.
OD. Ah,
Recommended ngayon.
talagang ano ah. Italy. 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 Made in Italy. <laughs> Ayan na. Ayun oh. Ayan. Mas mahaba na yung ano. Mas naka-slant.
Malapat na sir yan, hindi natitipos yan.
Oo. Kailan ma-align?
Kahit kayo sir. Ngayon na. Anong oras?
Eh, hintay namin o babalikan na lang?
Balikan nyo na lang sir.
Balikan na lang, oo.
Tawag na lang ako pag natapos.
Oo. Ganda na pala ah.
Eto. Ah, naka-welding din. Ayos pala eh. Winelding nyo pala. Maganda.
Welding yan, boss, kasi may...
Oo, very good.
Eh, usapan pa sana. Yung kwan lang, mahihirapan din ako eh.
Oo.
Kaya binuo ko na rin.
Oo, maganda.
Kasi ang yung style ng pagbibuo natin, dodoble-doble pa ako.
Oo nga. Mas maganda na.
Eh, konti na lang ang naging kuwan, binuo ko na.
<laughs> Yung ganito, yung sa akin, papalagyan ko sana eh.
Para,
You know? Yung tricycle ko ba?
mamaya na sir, pagbalik nyo.
Ha? Pagbalik na lang.
Pagbayarin naman nyo.
Ayan ha. At ang maganda nito, hindi ka umano sa yung ulo, hindi umaabot sa yung mga tricycle ngayon, nakaganon ka.
Maliwalas to sir, mataas.
Oo.
Dahil kahit lagyan mo siya ng foam, pwede pa.
No, pangit tong kick nito.
Mahaba. Dapat dito lang sir, eh.
Bibili ka na ng kuya yung pang Honda.
Ayun, kamukha lang sir ng gano'n.
Oo. Oo nga, ano. O, yun. Sige, mag-text na lang.
Sige.
Yan pala, binuo niya.
Tawag na lang ko sir.
Ang ganda, oh.
Mamaya. Yan lang sir.
Tapos naka-welding na. At least, ganda. Meron pang ano. Wow. Ayos. Sige.
Medyo komportable sir.
Oo, kasi yung upuan, ito dati, tingnan mo, maliit, oh.
Ay, kasi maliit eh.
Mas maganda na yan. Tapos medyo nakaslant.
Kasi na sir, pagka ng mga, yan na kasi standard. Ibig sabihin, pagka ang customer eh, nagpapa-customize, eh, bigyan, yun na lang ang pinaka...
Oo. Mas maganda yung nakaslant ng upuan. Kasi sa pag may nakasakay, pwede kang sumubsob eh.
At saka mas maganda sir yung kahit pa paano medyo malapad.
Pepreno.
Iba talaga yung lapad.
Oo, komportable. Sige, balikan namin. Tapos yung bayad, mamaya na.
Ay, sige sir. Ay, sige sir.
Okay, thank you. Ayan, may bisita daw tayo. Nag-aantay. <laughs> Dito ka na, maliit ka.
Ito, isang siya.
Ha?
Ay, muna dyan.
Siya.
Alam ba sir, sir na isa pa?
Double.
Double to, dapat eh.
Pwede rin. Baka bibili pa tayo.
Pabili muna kayo sir dyan para
Oh, shock pa daw, shock.
check ng Lucy. Yung parang kahit yung ordinary lang.
Ako nga to. Ah, ordinaryo.
Oh.
Ay, kukunin natin yung sukat.
Ah! Ayan na, oh. Nagpabili ng isang shock. Ganda, may pintuan pa siya. Halos pare-parehas lang naman ang ginagawa nila. Kaya lang nag-request ako ng yun nga, sa upuan. Tapos itong pinasara natin. So usually open lang po yan, kagaya nito. Ayan, oh. Mas maganda na din na sinara niya na lahat.
Kung gustong ikulong ito, pwede naman ipa-repair kay Junjun. Papatungan na lang ng ano, ng flooring. Bibili na lang ng stainless na ano. Pwede naman. Ito yung ano. Magkano kasi ang ano mo dito? 18 ano? 18,000 ba?
18 yan, sir.
80? Ito, 18. Ito po yung in-upgrade natin. Nakabukas lang siya. Ayun, pinasara na. Babalikan na lang natin. Ayun oh. Kulay blue ya pala itang ano. Kulay blue pala yung sa amin. Ay, may bisita pala. May pick up daw. Ay, mag-order ata ng lechon. Basta tayo makita. Hintay na lang muna. <laughs> Biglaan naman. Uy, ang ganda nito ah. Salamin oh. Ano kaya yun? Ano pala oh. Bossing, asan dyan? Asan? Papahinga ata. Ayan na mga ka-farmer oh. <laughs> Pwede na to. Pwedeng pwede na. Adjust lang. Pwede pa natin pa-stand ng konti yan kung kulang pa. Ah! Yung salamin ng ano, palagyan ko na rin, no? Bo! Pasok mo na muna para malagyan na rin. Bili pa kami ng feeds eh. Nasa siesta kaya ata eh.
Dito po.
Lagyan natin ng ano. Sarado pala pag linggo yung nag-upholstery eh. Ayan oh. Inspectionin muna natin. Ito pwede pa nating ipa-slant pa ng konti kung medyo kulang pa. Medyo mas baba pa ng konti. Bilis lang yan. Ayun.
Dati ang linagay dito, stainless din. Hindi mo rin nakikita yung <laughs> ano yung <laughs> ah, sabay puputulin. Palitan ng shock ng ano to, yung langis. No. Ayun, may leak din dito. Oh. Ito yung ginagawa nila. Pang display. Pero marami naman atang ano, marami ang mo-order. Hindi pa po ata kinukuha itong nagpagawa sa inyo ng ano? Mag-deliver ng gulay?
Hindi pa po. Hindi ka, kanya, hindi ka Candaba.
Ah, dito pa nagpagawa?
Oh.
Pero itong mga naka-display, available po yan kung gusto nila.
Available po.
Kung ready-made na, no?
Mm.
Sasalpak na lang. Yung mga sidecar, hindi po kayo gumagawa.
Hindi po, kolong-kolong lang po yung
Ah, kolong-kolong lang talaga. Bagay, mas mabusisi yung sidecar, ah.
<laughs> diwaan mo siya.
Yung mga continental, yung mga ganun, ano po.
Tagal pang, ano, tagal ang proseso doon.
Kaya nagmamahal yun eh, kasi mas matagal gawin.
Oo po, mas matagal yun eh.
Pero ngayon, uso na yung ganito.
Ganun din po ah.
Tricycle and kolong-kolong in one, ano. Pwedeng kargahan, pwedeng tricycle.
Ganun din, kaya lang ang problema yung sa pa
Kasi kung mag-tricycle kang ano, dito ka na sa parang kolong-kolong, pwede mo pang gamitin sa ano, no. 2 in 1 na yung gamit. Tapos, bira lang naman umulan. Kung may umulan, pwede namang may nabibiling mga lona, di ba? Yung pantakip.
Ayan, oh. Para pag ano, iwan na rin natin to para magawa nila. Kondisyon uli. May teknik ang pagkabit ng ano eh. Pag hindi ka marunong ah. Ang hirap. Di ba nung nakalas yung ano nun, hirap na hirap ako ibalik. May technique. Rubber palang ano ah. Ganda yung ano, may apakan pa talaga siya. Lalagyan pala ng langis ah. Ah, dumulas.
Langis, langis.
Puro santol lang siya mga yon.
Maraming rambutan, boss, sa loob. Ano,
Dumadaan lang sa kanyang prutas, ano?
ano, nakikiraan lang.
Yan kami dati. Siya kumuha ng kabilang pwesto ng yan.
Magkapit-bahay nga raw kayo, boss.
Oh, lechon naman sa amin.
So nandun. Eh, saan ka na, boss, nakapwesto ngayon yan?
Daw na lang sa farm. Dati dito sa may dating Total sa harapan, lumipat kami diyan.
Ah.
Nung lumipat ako dito, humina lalo. Mas malakas kami doon sa maliit. Nung ginandahan ko, pinaganda ko yung tindahan. Walang pumapasok. Siguro natatakot na sabihin baka mahal, ganyan. Tsaka tago eh, oh. Di, pag nakita mo dito, ayan yung akasya. O paglagpas mo na akasya, doon mo palang makikita may kainan pala. Wala na, lagpas na.
<laughs> Yun nga.
May ilang ano na rin po ka dito, ilang buwan? May isang taon na ba?
Wala pa. Ewan pa lang kami.
Pero okay naman po na...
Magdadalawang buwan pa lang.
Okay naman.
Eh, nakakabayad naman sa pwesto.
<laughs>
Pero sa kon, bitin pa rin. Sa pamilya.
Oo.
Hindi ma-survive.
Umuli na tare ni boss? Umuli na.
Eh, sa Cabiao eh.
Ah, walang tao.
May kapatid niya, hindi pa umuwi eh. Nasa maya-maya pa yan, mga mahirap ikabit boss eh.
Kaya nga.
Dahil wala pa siyang lock.
Paano wala pong lock?
Wala na to. Yun ang kotse eh. Hindi ba yung iba may paano pa siya ng kanang may nakalagay na pula pa dyan. Pang sa kotse to eh. Na ibigay sa akin eh. Hindi ko na maibalik-balik. Malayo.
Ah, yung rubber ang problema, no?
Ay, yung rubber niya. Sa salamin, boss, okay lang. Yung rubber lang ang problema.
Kaya wala silang number sa'yo?
Wala eh.
Nahulog pa naman yung cellphone ko eh. Nawala yung cellphone ko.
Naku po.
Ay, yun ang. Wala ka bang, wala ka bang number ni Amang?
Kukuha yata ng santol.
Santol ba? Doon. Ano nga muna.
Kaya nga ang dalawang tao niyan.
Yan. Para
Yun. Di na lang.
Ito naman. Mamaya na yan. Tulak mo ulit yung goma. Ah, ito. Mamaya mo isa.
Mahirap ah.
Goma, hindi ka. Ipili mo. Ayan, tutulak mo. Isa, tulak mo. Balik kasi
Ayan. Please. Yun.
Kaya boss, hindi ka pagpapawisan yan pagka hindi ka talaga pagkabit, marunong.
<laughs> Ayan o mga ka-farmer, sa mga gusto pong magpagawa dito malapit sa Arayat, ayan o, ganda ng gawa nila. Pwede nyo pong kopyahin yung maganda dito, makakapag-request kayo ng mga adjustment, yung gusto ninyo kagaya nito. Pinalaparan ko yung upuan kasi mas isipin nyo yung kutsyon hanggang dito, di tama-tama. Ayan na, ready na tayo. Ayan mga ka-farmer, at busisiin natin pag uwi. Ito pala ang telephone number nila. Ayan, oh, nandyan po sa screen. Ayan oh, nauna na ako kay Rambo. Si Rambo bumili pa ng feed sa traffic yun at may nasirang malaking truck sa gitna ng <laughs> kalsada. Bigayan. At ito, sa pagpapatakbo ko po ng simula dun sa pagawaan hanggang dito, marami akong naramdaman. Unang-una, kumakalas na po yung kadena dahil kailangan ng palitan ito. Napakatalim na mga ka-farmer. Ayan oh. Pag nagpalit kayo nito, sigurado papalitan din yung sprocket niyan, partner yan, pati kadena. So ayan, tatlo yan pinapalitan. So yan po ang mga upgrade natin na gagawin. Hindi pala upgrade, maintenance. So ayan, tapos pinalitan nila ng kick dahil yung kick na isa nakatikwas, tatama dito. Ayan, mali, simpleng kick lang. Pero hindi naman to nagagamit dahil tayo naman ay may starter. Just in case lang na hindi gumana yung starter, may kick tayo. Tapos Ito, titingnan ko kay Junjun kung ano ang pwedeng gawin. Maganda sana ay may stopper para hindi gumagasgas kasi gumagalaw. Ang ideal po nito, dapat yung upuan naka eksakto dito sa gulong para yung bigat hindi siya pwede siya kasing pag naandito kasi, ayan, ganyan, diyan umupo ang tao, medyo mabigat. Kung walang nakalagay doon, pwede kang pagpaakyat, pwede kayong tumaob. So, pinaka the best ay dito lang po sa gulong na to, sa dalawang gulong na to ang bigat ng tao. So, ayun po ang pinaka-advisable. Kaya nga minsan, ito nga kulang ng kaunti, oh. Dapat medyo humaba pa ng kaunti para bumalanse. Mas mahaba si Ford Ranger dito. O yan. Anyway, <laughs> okay na rin naman po ito. Tapos, isa sa mga nakita ko, parang hindi naka-align. Parang naka-ano ah. Naka ganun ano. Ang gulong mga farmer, kailangan din palitan. Dahil ayan oh, kita nyo? Sinabi lang sa akin nung nagkabit, boss, yung gulong mo, ano na, siguro dahil sa matagal na naka-stock, ganun po ang rubber, nag-crack na. So kailangan ng palitan din natin yan. Oh, hindi naman ganun kamahal yan, mga 800 siguro yung maganda. Lagyan natin yung maganda. So ayun, tapos ito maganda, pahabaan natin. Ang hindi lang nasunod yung dito. Pero okay na rin naman. Hindi nila na sabi kasi gagawin 14, hindi ko na inano kasi naandyan na eh. <laughs> Yung ano, mas sinsin sana. Nakalimutan siguro nila. So ayun, pero ito, ayan oh, nahabaan nila, nagdagan ng isang ganyan lang yan eh. Ayan, ito nadagdag. So malaki din ano. Okay na. Masaya naman tayo dito. At maganda patakbuhin to si Rosines ha. Bilib ako ha. Pero yung kay Rambo, papaayos ko din. Plus yung isa pang kolong-kolong, yung kay Kuya, eh dadalhin namin din doon sa pagawaan para maayos lahat. Para kung may kakargang mabigat at mahahaba, yung top down ang gagamitin. Tapos at least si Rambo may service din na tricycle talagang magagamit nila. Mag-grocery, mamamalengke din sila o may bibilhin. Hindi po na yung single ang gamit nila, no. So ayun, at least ano na, medyo malambot. Yan ah, malambot ang gulong. Kailangan din pong bombahan lang naman yan. So ayun, ang bago nating kasama ito sa araw-araw, ito na yung magiging kasama natin. Wala nang kalampag. So yun, mga nagrereklamo ng kalampag, wala na pong kalampag. <laughs> <laughs> Okay na tayo. Kasi yan, nagpalit na rin tayo ng battery nga kanina. So, at least okay na. So ngayon, sa ngayon yun lang po ang nararamdaman ko. Yung sprocket, kailangan pong mapalitan. Kumakalas na. Matalim na. Mapalitan. Kasi 3 years na din naman yan. Tumakbo na ng 11,000. Ayan oh. Yan po yung tinakbo niya. Ano ba? 11,000 ba yan? Oo, 11,236. Tinakbo. So ayan mga ka-farmer, maraming marami pong salamat. Hanggang dito na lang at ako mukhang ulan na hindi tayo makakapagpa ano ah. Magpaparonda sana ako or magpapakawala sana ako dun sa San Mateo. Sa ibang araw na lang. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.